Okay mga kabingbing oh. Lawom, lawom na diri mga kabingbing oh. Oh, baha. Ato mi sa fishpond mga kabingbing kay may mingwit mi kay naa si kuan. Naa si Raimundo oh. Oh. <laughs>
Oh.
Subscribe to my channel. Baklay sa ta mga kabingbing kay naguba tong motor. Eh, angos taan nga ti.
Ikay road trip.
Di na ni road trip mga kabingbing.
Ano wala?
Walk trip na ni karon. Ah, singko dia. Go.
Kita pagod ako dito sa.
Ba, bingwiti sa mi go be. Bagay.
Ari usokol.
Bingwiti sa mi be.
Ko atraso sa imo ya.
Bingwiti mi ba? Traso sa mugnaw.
Di ba? Wala ko atraso sa imo. Unsa day?
Bing, bingwiti mi ba?
Ano yaw?
Eh, wala si Gugoy dia.
Ha?
Wala si Gugoy dia.
Amo day?
Magbingwit daw ka, magbingwit.
Ikaw bingwit ba?
Na problema kay nahubog man ang bingwit.
Abas nilan. Sa'yo ba sa kini mga bugwa pa kayo nakadawat?
Kabalo ni bana pilin.
Ha?
Kabalo mo na.
Tari na.
Siya na lang be.
Sige, pagkuha na din isda.
Bana oh, oh bana ko. Namo kay namo kay bingwit ya.
Naa.
Naam siguro ang buta kay butang ni Gugoy. Sige, sige.
Init kayo. Ni, ni.
Init kayo mga kabingbing.
Kay.
Huh, init kayo. Okay mga kabingbing, oh, nakaabot diri ang taga Visayas. <laughs> Taga Visayas, Cebu. Oh.
Hmm.
Pagdala, pagdala, bingwit, basig na bingwit nimo diya. Ah, pestilan.
Nagpet, pasikot, uy. Wala. Si Sam Sam. Ma, ano siya? Trespassing.
Naguba ang no trespassing.
Picture, picture na. Picture, picture. Ay.
Oh. Kusog ka na tubig, oh.
Basa ko niya.
Bugnaw kayo.
Nalagyan mo trespassing niya.
Di ba sudlan kay pag na mo sunod ah. Patabangag iro. Uy!
Pwede man nagbana yung mga ex niya?
Guwang naman na.
Buwang na din na.
Guwang na kay.
Ano? Mata na, mata na, mata.
Hala, hurot na gilaga. Patay. Hurot na gilaga mga kabingbing oh. Hala. Gilaga naman din yung mais oh. Subad, subad na ba sa buntag? Gabi eh, di na masubad. Tsamba ra makakuha gabi eh. Kung gabi eh, tsamba ra makakuha.
Puyo.
Okay, mga kabingbing, abot na ta. Uh, huh. Nihangos na mga kabingbing.
Hala, nabugto lagi yung duyan pa.
Hala.
Hala, nabugto. Ay.
Nabali akong istambayanan mga kabingbing.
Agay, nabugto.
Sino gusto ya?
Bugto duyan man.
Pag malaki nila.
Agay, wahigdaanan dito.
Kira kaya ko sa kuno.
Whew. Okay.
Awan yung kunya kanang.
Update na lang mga kabingbing kay mamingwit mi. Salamat. God bless you. Hmm, nalang taga Cebu mga kabingbing oh.
Awan ang talisay.